Nas arquibancadas a paixão se faz sentir. A torcida fervendo, não tem como resistir.
Hello mga kaluds! Welcome to my channel! Hello! At kung bago lang po kayo sa aking channel, ulitin ko, at kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-like, share, follow, subscribe! Pakipindot na rin po ng notification bell para tuloy-tuloy po ang update, ang notification para sa inyo. Bawat upload namin <laughs> or bawat upload ko ay mapapanood ninyo. So, ayun. Patawa lang ng konti ba? So, paano guys? Uh, panoorin natin yung uh, kwento nitong si Kuya Roland, uh, Roland. Oh, so, Roland yata ito. So, mayroon siyang uh, kinikwento sa atin. So, hindi ko ma maklaro yung uh, sinasabi niya. So, kung mga kung sino po yung mga naka kakaunawa sa sinasabi ni Kuya, so eh, comment down na lang po ninyo para at least mapag-usapan natin kung ano yung mga sumusunod na itatanong natin kay Kuya Roland, no, tungkol sa kanyang ikinukwento, kung ano ba yung group chat, about kung saan saan yun. So parang mayroong kahulugan eh, no? Malay mo, baka matulungan natin si Kuya. So basta, ito na guys, panoorin na natin.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, may may bago kami uh, group chat galing daw sa ibang bansa. Ah, so ngayon guys, ah, ang pangalan group chat namin guys, Malagam, Malagamba. Ah, dito i-post ko sa game. Ah, dito po ko sa Katarungan, Muntinlupa Village, Village, no? Ah, nag-work lang ako dito guys. Restaurant po akong ginapuksukan ko ngayon. No, so matagal na naman ako dito guys. Mga twenty, twenty taon ako dito guys. So bata pa ako dito guys, andito na ako sa Katarungan. So ngayon guys, katapos lang ko ng ligpit ko sa mga ulam, mga kaldero. So nagpahinga lang, nagpahinga na ako guys. So ang ginintay ko lang guys, boss ko na galing sa Alabang, nagmalengke kami guys. Uh, so ngayon guys, uh, akong gagawin ngayon guys, Matulog na ako. Kasi maantok na ako guys. Ma-, parang maano ang mata ko guys, parang ma, ma ganun na talaga guys. So may nakita ko nga group chat, no? May kausap ko ganiya guys. Pero hindi ko masyado makilala guys. Kasi bago lang kasi guys eh. No, bukas naman guys, aga, aga kami magising kasi ang dami kasi kaming order. No, dami kaming order bukas kasi magluto, magluto kami chicken curry, adobong manok, chicken, chicken manok, nilaga, ah, mga bangus, ki-, kilawin ng bangus, at saka sisig, no? Basta ang dami guys, mga twenty butal ang among lulutuin bukas. twenty kabutal, no? So, ano ba, Bernis, Bernis bukas. Kasi linggo, linggo na magpahinga, no? Uh, kasi yun lang guys. Yun lang masasabi ko sa inyo na andito ako ngayon sa loob ng restaurant ko. Sana po guys, ma-, magustuhan po niyo ang luto namo dito. Tikman mo lang guys kung, kung gaano kasarap ang luto namin dito. Kasi among mga, ang among, among customer dito guys, mga yukor, mga mayor, kagawad, kahit sino guys, madami mga estudyante dito guys. Lahat ito mga estudyante dito sa lumapit guys. Kasi sabi na sa amin, masarap daw magluto. Sobrang sarap. Kasi ubos talaga ang ulam dito guys. Bakit na no guys? Masarap. Masarap talaga guys.
Ilang beses na nag-away, hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan.
Sige guys, good luck po.